Last year po nagkaroon ng Walk of Faith, one point two million devotees ang nakasama. Ngayong taon, wala na pong Walk of Faith. At ilan yung estimate ninyong magiging bahagi ng ah, ah, Traslacion ngayon dahil balik original format na at na-miss yata ng ating mga kababayan yung ah, parang old format dahil ah, kakagaling lang natin sa pandemya, sir?
Uh, we expect a more passionate and uh, more uh, intense uh, devotion dahil nga ho tatlong wal- tatlong taong walang uh, walang pag uh, pag uh, kaganapan ng prosesyon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ah, kaya ho nakikita namin na mas darami ho kumpara sa panahon ng pandemya. Bagamat dahil nga ho may mga pagpapanumbalik din ho ng uh, dating nakagisnan na walang pasanan, ah, walang pagsampa sa andas, eh titignan ho natin kung uh, ano rin naman ho ang epekto nito sa debosyon ng mga tao.
Mhm. Mhm. Mhm.
So instead of uh, dwelling on numbers, uh, on uh, of, of people who might be there, no?
Mhm.
Eh nag nag uh, mas nagsisikap po kami na ang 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 nais po namin ay mas maraming bilang ng mga deboto at nananampalataya naroon o wala man sa prosesyon, naroon o wala man sa grandstand, ay makikita ang imahen sa pamamagitan ho ninyo ng media, ng telebisyon, ng radyo, at ng mga pa, iba pang pahayagan, ng, ng, ng social media, na mas marami ho makikita para ho ah, dahil wala nang wala nang mga deboto na nakapalibot dito, nag-iisa ho makikita yung uh, door, no?
Mhm. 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 Mhm.
So maliwanag, may ilaw po ito, ah, ate, no, may Janet, ah, may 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 ilaw po ito.
Mhm. Mhm.
So maliwanag na maliwanag po, mapapakita ho natin sa ating mga mga telebisyon, no, at social media ang ating hong ah, imahen at mas marami hong makakakita.
Mhm.